Hello, hello mga kasari! Update po tayo sa mga delivery po natin ngayon. Ito po, oh, mga tanduay. Ito, uh, added income po ito sa ating mga negosyo. Ayan. Kailangan pong chichikin po natin ito ng maigi dahil yung pagdi-deliver kasi meron po kasing kulang, kaya mas mainam kung atin, atin po itong i-check. Kasari, oh, mga chichirya po ito. Ayan, kailangan chichikin po natin ito, oh. Ayan, marami-rami po ito ngayon. Kasi malapit na po ang pasukan. Ayan, kailangan chichikin po natin ito. By bags po kasi ito, oh. Ayan, tingnan po ninyo, oh. Ito, silabol po ito yung sugpo. Silabol po ito mga kasari. Ayan, kailangan po ito natin sa ating mga paninda. Dahil maraming mga bata ang bumili, bumibili po nito. Ayan mga kasari, narito, narito po yung mga juice natin. O, tingnan po ninyo. Ayan. Ito, oh, Coco Chili Blast. Ayan, with nata de coco. Masarap po ito. At silabol na silabol po ito dito sa amin. Ito yun, oh, chili juice na lychee flavor. Ayan, with nata de coco rin. Ayan, masarap po ito. Pwede ito nga ilalagay sa ref kasi mas masarap ito kung malamig. Ayan mga kasari. Tingnan nyo, oh. Very sellable po ito dito sa aming store. Ayan. Marami po ito, oh. Ayan, tingnan nyo po, oh. Ayan, update lang po ito mga kasari sa mga delivery ko ngayon. So, bye-bye mga kasari. Huwag niyong mga kalimutan na sipag at tiyaga lang po ang kailangan para umunlad ang ating negosyo. Thanks for watching. See you!